Bigyan mo siya. Gutom din yan eh. Ito, oh. Bigyan mo. Gutom ka rin, be? Sige, bigyan mo siya. Oh. Itong water. Dapat ito iniinom mo. Oh, water, water. Oh. Inom ka water. Dali. Oh, 440. Magkano ba to? Yan. Marami ka na, ha? Ay, tama naman to. Gutom na gutom, Lord. Hindi kasi alagaan yung mga aso nila. Kawawa yung mata niyo, oh. Ito yung ano, oh, water. Ha? Kuya. Masarap yan. Yung sauce. Masarap. Punta dito. I give you food. Come here. Yan na lang Lorena eh. Come, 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 come. Gutom na yan. Tingnan mo naman. May anak pa yata kasi bagong lalaki ng didi niya, no? Bagong panganak. Ay, Lord. Yan ka lang. Lutuan kita ng barbecue, no? Wait lang, Dugi. Oh, ay, dami niya. Oh. Mabuti pa yung sa'yo, may cover. Yung iba kasi walang cover, eh.
Saan ka nagkaya ka?
Ha? Ay, add mo na lang yun.
Leg ah.
Ano? Bigyan mo siguro, hindi ba yan sa ano, aso? Ito, isa pang ganyan. Para sa aso, bigyan ano, kainin natin.
Vlogger ka to, madam vlogger.
Oo, mag-hi ka. Hi, hi. Name mo, name.
Wag, mga.
Ah? <laughs> Alam niyo kung naghahanap kayo ng barbecue na masarap yung sauce, dito kay Kuya, oh. Ang sarap talaga ng barbecue niya. Tapos malinis pa kasi, oh, tingnan mo, may cover yung ano niya, hindi siya papasukan ng langaw. Dito kami lagi bumibili. Pero dapat ano, magtinda ka ng atay ng manok. Atay tsaka chicken na laman, hindi yung ano. Wait lang, Dugi, dyan ka lang.
Okay.
Dugi, dyan ka lang, no? Wait lang, oo. Wait lang, wait lang, dyan ka lang. Ito yung food mo, dali, dali dito. Ito, niluluto pa. Ay, ito, Dugi, ah. Ay, come, come. Come na, ito na, ito na. Dali, dali. Mainit, mainit. Oh, huwag mo nang lutuin.
Ano, palitan ko na lang.
Bigyan mo ng ano. Oo, bigyan mo ng plato. Ayun na. Kami. Yan. O, isa pa daw.
Hindi naman.
Oo, mainit.
Hindi, palitan ko na lang.
O, di ba, bigyan mo siyang kanin. Kawawa naman yung mata mo. Kailangan mo maligo. Ito.
Stick mo tawan ko.
Tingnan, tingnan. Kawawa ka naman. May anak pa yata ito kasi ang laki ng didi niya. Or late. O, busog ka na, Doggy. Gusto mo pa? Gusto pa daw niya isa. Yan.
Bali for us. Mapera tayo kasi.
Gusto gusto niya. Ipakain mo na lang lahat ng barbecue mo sa kanya, kuya. Libre.
Ano na naman?
Ah, kawawa naman si Doggy.
Lagyan mo ng sauce na, ano ah, ketchup. Tapos ano.
Gusto pa daw niya.
Ano mo na dito?
Gusto mo pa? Ha?
100. Mabuka ako.
Bigyan mo pa siya. Isa. Uy, wag ka!
Ano ka bawi? Malay na kang babawi!
Gang, sarap ng kain ah. Ayan. Hindi lang po aso yung kumakain ng barbecue, pati tao.
Oh, may aso na naman. Aw, aw, aw.
Aw, aw, aw. Lahat yata barbecue yung kinain niya, no? Eh, ikaw, anong kinain mo?
Ano?
Barbecue. Ah, ito, barbecue.
Ikaw.
Paa ng manok, ma'am.
Eh, ayaw yung paa. Ito liig.
Hindi, that's.
Liig kinain niya. Ayaw ko yung liig.
Sarap naman mama.
Gusto ko lang sa barbecue yung ano, yung atay ng manok, yung laman, tsaka yung pork.
Sarap yan.
Ayan si Ate Lon.
Ay, pati yung tayo ma'am.
Anong kinain mo?
Ako, Day?
Oo.
Ano, kinain ko yung ano ba yan? Barbecue.
Hindi nga, yung barbecue. Ano yung masarap mo sa barbecue?
Ah, yung masarap sa barbecue. Mas masarap talaga yung hotdog.
Ah, anong iniisip nito? Ang landi-landi, tanda-tanda mo na.
Ayun ang masarap.
Iba na naman.
Sa akin, isaw tsaka liig.
Di mo na pinalis ang itlog, te.
Yung hotdog.
Isaw liig. Ah, ako talaga pork lang tsaka atay ng manok. Ikaw, Kuya John, ano yung favorite mo sa barbecue?
Ah, yung pork.
Oo. Anong part? Paa, liig, laman?
Huwag ako, madam, ah.
Laman? Oo. Oh, ayan. Ito may ano pa, may ano, ano to? Anong tawag dyan?
Isaw.
Isaw. Masarap din nga yung isaw eh.
Sarap.
Masarap ba? Gaano kasarap? 1 to 10.
10.
Oh? Talaga?
Malambot siya, ma'am.
Hmm? Diyan dumadaan yung ano, di ba?
Yung kuko.
<laughs> Hindi ko na nga binanggit, binanggit mo pa.
Ito na.
Paano nila nalilinis yan?
Binabaliktad.
Binabaliktad? Ah.
Steak.
Sa stick.
Ah, ganun pala yun. Kaya masarap ayan. Barbecue na kayo.
Tsaka hindi siya mapait, ma'am, kasi yung iba sobrang pait. Yung,
Di ba masarap yung ano, sauce? Masarap kaya yung sauce dyan. Hindi siya ano, malansa, hindi siya maalat, hindi siya matamis masyado, katamtaman.
ang tama lang.
Basta masarap yung sauce niya. Kaya ang dami lagi niyang benta, pati langaw, nakikikain. Ba yan? Oh siya, ayun ang therapist ko. Pag walang ginagawa, busy sa mga cellphone. Ayan, kanya-kanya ng
Yung cellphone kain.
Punta na kayo dito, magmamassage.
ginagawa.
Kahapon, gising-gising.
Sir, massage!
Nakatambay sa daan, nagtatawag ng massage. Kailangan naman talaga magtawag. Para ano.
Kahapon, hindi na tayo nagtatawag.
Oh, kahapon daming customer, pusa.
Kung sa lumalapit sila.
Ang dami.
Dumaan na ako dito.
Ang daming nasayang. Apat-apat. Dalawa-dalawa, dalawa-dalawa.
Di ba nag-SM kami?
Tapos buong pamilya.
Ano oras na diba? 2:00.
Hindi ko alam yung mga customer na to. Pag maraming therapist, walang masyadong pumapasok.
Wala.
Pag walang therapist masyado, sunod-sunod.
Hindi na musik.
Kaloka. Para kami ni Lorena.
Mga robot yung lagat.
<laughs> Mga robot kami, di namin alam kung sinong... May ano naman waiting, nagwi-waiting sila, mayroon ayaw nila mag-wait.
Tapos yung mga anak niya, no? Ni Sir Ay, dito sila?
Oh, yung buong pamilya, nandito na naman sila.
Ay, si Sir Jen. Diyos ko, sabi niya, I want to put massage.
Araw-gabi yan si Sir John. Oo, wala magpuput massage.
Sabi niya,
I want massage, mommy. I want massage. Yung isa rin, yung bata.
I want foot spa.
Walang gagawa eh.
Sabi niya, ng ganun.
Busy kami. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, come here. Sabi ko, i-massage kita. May massage na nga ako noon, ha. Mamassage kita. I want lay down, massage.
Ay, nasa na.
Sabi ng gusto, inaalok niya ng massage. Ayaw ng bata.
Ayun na.
Gusto daw niya dito.
Ayun na.
Dito sa sub. <laughs>
Nasanay dito.
Alam niya siguro yung massage dito. Iba kaysa yung sarili niyang mami.
Oh, ayan naman, ikisawsaw, di siya bumiling sarili niyang pagkain.
Ang dami na lang to.
Oh, ganyan dapat. Pag walang customer kumakain, para pag may customer, may lakas kayo.
Hindi kayo mga tipatay ka mo.
Mm.
Diyos ko kapag kaya dito ko hanggang ngayon parang naman yung dito ko.
Kung hindi ka lang sana, ano, ay, dami customer kahapon.
Gusto ko nga pumasok, ma'am eh. Ang asawa ko yung ayaw pumasok kami.
Sayang talaga.
Kaya daw kami yung mga bata.
Sana.
Dapat nag-out ka na lang kahapon ng mga kasama.
Daming customer.
Nag-rescue kayo.
Ako! Marami ako. Hindi kagabi nga eh. Naka 2 hours akong kain. Gabi na yun, madaling araw.
Ah, marami ko nung kasi nakahapon.
Oh, malaki yung tip nila kahapon.
Ah, di ba? Wait, kahapon libre ka na, te.
Oh, malaki yung tip niyan kahapon.
Anong, ano, nag-W.
1.5. Wag na nga lang. <laughs> Libre yan. Nilibre niya akong dalawang munay at kape.
Oo.
Oh.
1.5 tapos. Lunay.
Sir, massage, ma'am!
Dai! Dai!
Sir, ma'am, massage!
Sabihan mo libre. Kaya, gusto mo nga,
Tawag, Day. Day, Day, massage, Day. Ayan. Ate Los.
Dai, ka, dai. Come here, hey! Massage ka!
Massage!
400 1 hour.
Opa? Japanese, oh. Ay, parehas yung ano nila, yung mukha. Chinese, Japanese, Korean. Minsan yung mga Singaporean, kamukha din ang mga customer. Welcome to my world. Ayan, Ate Los, Ate Los.
Sir, massage! Opa! Massage!
Opa, handsome!
Opa, massage!
<laughs> No pansin na. Pag umuulan naman, gusto mong umaraw. Pag umaaraw, gusto mong umulan. Ate Los, pag-ibig mo, Ate Los.
Wala naman ng snow. Oh. Hindi naman, hindi pa umuulan ng snow dito.
Pag-ibig mo, Ate Los. Hi, sir!
Sir, massage! Wala siguro umuulan. Magkapakita dito.
Ah.
Massage!
Yan dapat, pumapansin. Pinapansin kayo.